Hello po, this is Lory Tornea Vlog. Tayo po ngayon ay magluluto muna ng paksiw na tawilis. So, andito po ang ating ilalagay. At meron po tayong dahon ng saging. Ayan, ito'y uh, hinugasan ko at pinunasan ko na para maging malinis. Although galing to sa aking backyard, pero kailangan nating linisan at hugasan. So, ito na po ay ating babalutin dito at papaksiwan. So, ayan. Samahan niyo po ako. Lagyan po natin siya ng asin. At dagdagan ko po siya. Kailangan siyang madaming asin. So, ayan. Nilagyan natin ng asin at lagyan natin siya ng seasoning plus black pepper. Ayan. At itong ating sili ay uh, gupit-gupitin natin kasama niya para spicy. Ayan. Ayan. Alam nyo ba ang sili ay gamot po yan sa uh, katawan natin sa mga sakit. Anti-cancer po siya. So, ayan. At ihalo po natin. Ihalo natin. Hindi ko po siya hahaluin ng kamay kasi maanghang po siya. Ayan. Ayan. So, pero gagamitin ko yung kamay ko sa pagbalot niyan. Kaya, samahan niyo po ako sa ating pagbabalot ng ating paksiwin na tawilis. Ayan. May galunggong siya, oh. Ayan mo na. Separate lang natin mamaya. I-ano lang natin to. Ganyan siya. Ayan. Ba. So, ayan. Balot lang natin lahat. At natimplahan naman na.
So, ayan. Maghugas na lang ako ng kamay. Kasi yung ating sili. <clears throat> Masarap ito po. Pwede rin siyang hindi ibalot pero mas masarap. Try natin itong ibalot sa ano, sa dahon ng saging. Nang maiba naman. Ayan. Naalala ko kasi si nanay dati. Uh, nag, uh, ano, pipinangat or paksiw. Ano ba? Ayan, ng, ng mga dilis. Mahilig si nanay sa paksiw. Kaya lumaki kaming mahilig sa paksiw. Kaming lahat na magkakapatid. Ayan. Sabi ko nga, nagkita-kita kami. Sabi ko, mahilig ka sa paksiw? Sabi niya, oo. Nalalaman ko na lang sa, di ba, kapatid kong babae. Ay, mahilig yan sa paksiw. Ah, ganun ba? Di, magkakapatid nga kami. <laughs> Ayan. So, ayan. Madali lang siya ibalot. <clears throat> May malalaking isda. So, baliktad siguro to. Ayan, baliktad nga. Ayan. Tawilis. Tawilis. Dagdagan pa natin. Ayan. Yung iba kasi na ano. Ayan. Yung iba sobrang lapad. Lapit na itong matapos. Konti lang naman to. Ayan. Sa amin kasi sa Masbate, napakaraming isda. Promise. Oo. Ah, pwede doon manghingi. <laughs> Ang iba, bibigyan lang. Ayan. So, ganun. Pero ngayon, may nahingi pa din. Ayan. Magdadala lang ng ano, wala. Hihingi lang yan, kukuha. O, diba?
Pag hindi mo binigyan, magtatampo. Ayan siya. Tatampo yun. Ayan. So dito, malaki na to. Ayan. Dito na tayo. Ilagay na natin to ang malalaki. Ayan. So, ayan, tapos na. So, um, so, ayan na po. At ilagay po natin itong ating mga sili. Yung hinalo po natin dito, ilagay po natin. At, of course, lagyan natin ng uh, luya, bawang, at yan, mga sibuyas. Sibuyas. At ito'y dahon ng sibuyas. So, at lagyan po natin siya ng suka na ano, uh, siyempre ang ating sukang mula sa banana. Banana vinegar. Ayan. At lagyan po natin ng mm, mm, toyo. Lagyan natin ng toyo para mas masarap din. Mm. Para may magkaroon ng kulay. Ayan. Kasi konti ang asin nun. So, lagyan lang natin siya ng ano. Dagdagan ko pa rin yung asin. Kasi konti ang asin kanina na inilagay ko. So, paksiw naman siya. Ayan. At buksan na po natin ang apoy. Lagyan ko po siya ng kaunting mantika lang.
Ayan. So, ayan. At takpan po natin ang hanggang maluto. At hinaan natin ang apoy. So, ayan. Lutuin lang natin siya sa alalay na apoy. Mga ganyan lang. Ayan na ang ating paksiw. Ayan natin. Anong lasa. Yung dati, ang nilulutuan po nito, alam nyo po, yung sinasa, yung ano, kulo na tinatawag. Ah! Anghang! <laughs> Yan, dapat ano, pakunti-kuntiin natin itong sabaw. Ayan, para ano. At ilagay ko na po siya sa ating serving, serving plate. So, ayan na po ang ating paksiw na tawilis sa dahon saging. Ayan, salamat po sa inyong lahat. This is Lory Tornea Vlog. Thank you and kain na po tayo. Ayan, salamat sa inyong pag-attend ng aking premiere for tonight at mega love shoutout sa inyong lahat yan. Thank you. Bye-bye.